Paano ako, subscribe ako. YouTube tsaka Facebook. Thank you. Yan guys, sa Quiapo. Ito, restaurant, no? Ha? Carriedo. Tayo sa restaurant. Ito yung mga ano guys, oh. Mga paninda. RTW. Huwag tayo tayo ng restaurant. Tingnan natin. Amis Restaurant. Let us see ano yung mga pagkain dyan. Maraming daming tao. Pasok tayo. Para siyang Chinese resto, guys. Sakto lunchtime. Yan, oh. Mismo palabas ng likod ng Quiapo Church, dire-diretso lang kayo. You will see this restaurant. Saan mo mag-order, ma'am? Ah, sa loob na lang. Sige. Yan. Ano siya guys, aircon siya, tapos Chinese resto. Wow, very good. Saan tayo? Table for two. Ito, ito, ito. Tayo guys. Oh. Ayos. We're going up. Meron silang second floor. Table for two. Ayan. Hindi, pwede pa tayo. Dito lang, ma'am. Pwede ba kami rito? Oh. Thank you.
Medyo malaya ba?
Opo. Opo. Hindi, electric fan naman. Ah, dito tayo guys. Electric fan naman. Okay. At may tulog na pusa. Alright. Buntis pa sa pusa, oh. Okay, so nasa ano kami? Second floor kami ng Amis Restaurant sa Quiapo. Gom. Yun, oh. Alright. Kumuha tayo ng ano, sado mami guys, saka ano, siopaw bola-bola. Special na malaki.
Sige, yun na lang.
Kay Doc, binagoong lechon. Tapos, asan po yung ano yun, yung halo-halo?
Dulo.
Dulo. Yung pinaka special, ma'am, na halo-halo. Asan dito yon? Ayun, no, dalawa niyan. Dalawa, isa tayo. Dalawa na.
Ano yung fruit salad?
Ubusin na. Ah, gusto mo iba pa?
Ano yung fruit salad? Halo-halo din ba yun na ano?
Fruit cocktail.
Fruit cocktail lang yan ng Del Monte. Baka ano pa yun. Na, para usap tayo dalawa. Ma'am, yung sa akin walang sago. Yung isa, wala. Di ba may sago yan na sahog? Yung bilog-bilog.
Lagay na lang sa
Bigay lang kay Doc sa akin.
Ay, walang sago yan. Wala man lang.
Ano pa yung mga sahog ng halo-halo?
Beans. Naka, ano na po yun?
Ah, naka-prepare na. Ah, sige, sige. Okay.
Ano ka na lang?
Ano, ayoko.
Walang sago yun.
Oh, sige. Dalawa nun. Tapos, parang masarap yung ano, yung gulaman. Ito, isang sago. Walang gulaman sa akin, sago lang. Black gulaman yan. Sa'yo, Gom, anong drinks mo?
Kuya Pano, mango, ma'am. Fresh
Black gulaman.
Mango, ano yun?
Ayan o, mango shake yan.
Fresh yan.
Okay. Yan. Treat sa akin to ni Doc sa Father's Day. <laughs> Hindi ako magbabayad niyan.
Magkano na ako? Halo-halo na ako.
Galing. So, talagang ano yan, lumpiang Shanghai ng mga Intsik. Dito, ito yung gulaman lang, walang sago, yung kay Agom, may sago. Okay. Okay, let's try na yung kanilang ano, lumpiang Shanghai na merong special sauce. Tignan natin. Okay. Yun, no? Ay, ma'am yan. Lechon, no? Lechon. Ito yung kanilang asado, mami.
Yes po.
Okay.
Ay, sige lang, okay lang.
Talagang ano, ito yung siopaw, no? Bola-bola. Laki. Ito yung ano to, lechon, no? Na binagoongan. Ang sarap niyan, guys, oh. Is yung sabaw niya, pwede mo lagyan ng asado sauce. Yun, no? Diba? Tapos, pwede mo lagyan ng chili sauce. Yan sa mga Chinese resto. Yung kanilang mga pinaka-base nila, hindi sa ganun ka-flavorful. Tapos yung mga condiments, yun ang maglalagay ng flavor. Ha?
Pahingin sabaw, dalawa.
Ito yung binagoongang lechon. Ito natin.
Antay lang yung buko ha, kasi wala pa.
Crunchy. Yan guys, oh.
Boy, hingi ako boy ng ano ha. Tatlo ng siopaw,
Sarap. Yan. Meron siyang siopaw sauce dito guys, oh. Yan, oh. Oh. Yun, oh, halo-halo guys, oh. Parang Chowking. Kaya dun. Yan. Yun, oh. Okay, good. Sarap, oh. The best. Masarap. Nahalo. Malapit tayo sa ano, pakain ng order area. Sarap guys, oh. Oh. Ayan na, ice cream. Yun, oh. May mga beans pa, oh. Sarap. Guys, oh, alas 2 na pero punong-puno pa rin ang kanilang restaurant. Masarap dito sa Amis Restaurant. Likod lang siya ng Quiapo Church. Dire-diretso nyo lang. Amis Restaurant.